Okay.
Marami ang nagsasabi sa lihim na batis na napakaganda raw paliguan. Kaya ito naisipan namin puntahan namin ito. Ito ang daan papuntang Tanay Rizal. At dito sa lugar na to namin matatagpuan itong sinasabi nilang napakagandang paliguan daw, lihim na batis.
Pindot.
Ngunit babaybayin namin dito dahil napakalayo nitong lugar na to sa Maynila.
Dito kayo, dito kayo. Natatakot kasi siya rin biglang ano na
Pero ito naman ay kailangan namin dito magtiyaga at maghantay para naman namin masilayan itong sinasabi nilang lihim na batis, mga kapalos.
Eh, ang hinuhuli yan ng mga ano eh. Hinuhuli yan ng mga intindi yung mga ganyan.
Oh, ayan na, natatanaw ko na. Ayan, malapit na malapit na kami. Andito na kami sa lihim na batis.
Lakad.
Ayan na ang aming paliliguan. Yang haba na yan ng swimming pool na yan. Mayroon pa ron sa taas na paliguan para naman sa mga bata. At ayan naman ang mga cottage dito, ngunit marami dyan sa tabi-tabi. Andyan sa mga tabi ng mga paliguan. Sa gilid-gilid, marami dyan mga cottage. Kami dito kami banda sa taas nakakuha ng cottage kasi medyo napunuan na kami kasi maraming naliligo. Pero dyan, andyan ang karamihan dyan sa baba kumuha ng mga cottage. Kaya kami dito lang muna kami sa taas.
Erwin! Baka malalim dyan ah!
Almira, saan nakalagay? Ha?
Maglilibog!